Siyempre, kaya nandiyan na yung burger, tatanungin kita, paano ba sumubo ang Sophia David ng burger? Yung nasasarapan.
Yung sobra?
Yung sobrang nasasarapan.
Ganon?
Yes!
Go na?
Go na!
Ready na?
Ready!
Siyempre, bago ko siya kakainin, titikman ko muna yung gilid-gilid niya. Ganon. Mmm, sarap. Tapos, tsaka ko siya isusubo. Ganyan.
Kakagatin, tanga.
Okay. Eh, anong ginawa ko? Anong ginawa ko?
Sinubo.
Oh, sinubo ko.
Um,
Oh, tama din.
sarap ng burger ng ano, no, Popeyes.
Mm, sarap.
Mm. Ikaw, madam. Ah, anong name niyo ulit?
Len.
Len. Ma'am Len. Paano po kumain si Ma'am Len ng burger?
Mahinhin ako eh.
Mahinhin ka. Paano yung pagkakakain ng mahinhin?
Tingnan ko muna. Baka may gulay. Tapos, siyempre maliit bibig ko eh.
Malit bibig mo.
Mm. Iitan ko. Konti.
Ah, squeeze mo, ganon.
Mm.
Squeeze. Tapos,
Tapos, subo ko na.
subo mo na. Paano kumain?